Bismillahirrahmanirrahim. Isang bagay po na dapat nating iwasan na ito ay mas matindi, mas malaki ang kasalanan kaysa panlilibak. Na ito ang paninirampuri o yung tinatawag na namima. Dahil ang hangarin sa bagay na ito ay pag-awayin niya ang mga tao. Ito yung mga tao na kapag may narinig siya na salita sa kanyang kaibigan, kapatid, na binabanggit niya yung ibang tao, ay pupunta doon sa ibang tao at kanyang sasabihin ang sinabi ng tao na yun para sila ay magkaroon ng away. So dito po ay makikita natin na kabilang ito sa malaking kasalanan sa relihiyong Islam na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata nammam." Hindi makakapasok sa paraiso ang nammam. Ito yung chismoso, chismosa na nililipat niya yung sinasabi ng iba sa iba para sila ay magkaroon ng away o alitan sa bawat isa. Kaya sila ng mga tao na ito ay hindi makakapasok sa paraiso maliban na sila ay parusahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanilang gawain na ito. Dahil ito ay malaking kasalanan sa relihiyong Islam.